Ang Araw ng Paghuhukom. Isang araw, biglang lulubog sa katahimikan ang mundo. Walang makakaalam ng oras o araw, pero darating siya, si Jesus, ang anak ng Diyos. Makikita siya ng lahat, mula sa silangan hanggang sa kanluran, kasabay ng tinig ng trumpeta na yayanig sa buong sanlibutan. Muling mabubuhay ang mga patay. Lahat ng nasa libingan, tatawagan ng tinig ng Panginoon. Ang mga matuwid ay bubuhayin para sa buhay na walang hanggan, at ang mga nagsisiwalat ng kasamaan ay bubuhayin para sa kaparusahan. Lahat ng tao, buhay man o patay, ay tatayo sa harap ng hukuman ni Kristo. Walang makakatakas, walang makakapagtago. Isa-isang bubuksan ang aklat ng buhay, at ipapakita ang lahat ng ginawa ng bawat isa, mabuti man o masama, pati ang mga lihim ng puso. Pagkatapos, magkakaroon ng pagkakahiwalay. Ang mga tupa, ang mga sumunod, nagtiwala, at nagmahal sa Diyos at kapwa, ay ilalagay sa kanan. Maririnig nila ang tinig ng Panginoon. "Halikayo, mga pinagpala ng aking Ama. Tanggapin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng sanlibutan." Ngunit ang mga kambing, yaong mga tumanggi, tumalikod, at namuhay sa kasalanan, ay ilalagay sa kaliwa. Maririnig nila ang masakit na hatol. "Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa, tungo sa apoy na walang hanggan." At pagkatapos ng lahat ng ito, lilikhain ng Diyos ang bagong langit at bagong lupa. Isang lugar na walang sakit, walang luha, walang kamatayan. Isang tahanan ng kapayapaan at kagalakan na walang katapusan para sa lahat ng naniwala at nagtiwala kay Jesus. Aral: ang Araw ng Paghuhukom ay hindi para katakutan lamang, kundi paalala na ngayon pa lang, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na magsisi, magbalik loob, at mamuhay sa kanyang kalooban.